Gustong angkinin ako ng lahat ng kagalang-galang na babaeng masters. Sabi ni Xiao Nan, naiisip ko lang bakit hindi natin subukan lahat. Ang daming alam na formation ni senior sister, baka merong gumana, di ba? Ipinaliwanag ni Molly, ang Force Unloading and Cloud Turning Diagram ay isang pangunahing formation na bahagyang nakakapagpahina ng espiritual na lakas ng mga nasa loob nito. Isang magic circle ang lumitaw sa lupa. System notification, nahinang dulot ng espiritu ng aray, kasalukuyang espiritual na lakas pansamantalang tumaas ng isan libo. Kasalukuyang wind attribute spirit pansamantalang tumaas ng isan libo. Pinsalang dulot tumaas ng tatlong libo. Ulit, nahinang dulot ng espiritu ng aray, kasalukuyang espiritual na lakas pansamantalang tumaas ng isan libo. Kasalukuyang wind attribute spirit pansamantalang tumaas ng isan libo. Pinsalang dulot tumaas ng tatlong libo. Sumigaw si Xiao Nan, yes. Iyan ang pakiramdam. Itaas niya ang kanyang kamay at nagpakawala ng isang malakas na atake. Napahinga ng malalim si Molly at sinabi, paano nangyari yon? Naisip niya, matagal na akong nag-aaral ng formation, pero ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng kababalaghan. Tinanong ni Xiao Nan, Sister, anong masasabi mo sa lakas nito? Naisip niya rin, tama nga. Walang problema sa baligtad na epekto. Ang pagpapahina ay parang pakpak ng tigre sa akin, hehe. Bahagyang pinagpapawisan si Molly at sinabi, ito. Naisip niya, pero kung ang isang simpleng formation ay nagiging ganito kalakas, sa isang banda, nakuha ko pa rin ang gusto kong resulta. Sabi ni Molly, sige, ituturo ko muna sa iyo ang Force Discharging and Cloud Turning Diagram. Kapag pinagsabay mo ito sa pag-aaral ng Nine Heavens Myriad Forms, maaari mong mapalakas ang formation na ito ng ilang antas. Hawak ni Xiao Nan ang isang aklat na may pamagat na Nine Heavens Shura Myriad Forms, sabay sabi, salamat po, Senior Sister. Naisip niya, may kasanayan, alchemy, at formation, ang swerte ko talaga. Tinanong ni Xiao Nan, Sister, saan naman tayo pupunta ngayon? Sagot ni Molly, pagkatapos ng bukang liwayway, nagsasama-sama ang mga independent cultivators. Pupunta tayo sa isang lugar kung saan pati buto ay hindi na natitira, sa ibang tagpo, sa Cloud Hidden Dragon Vein, Earth Dragon Town dumating sina Xiao Nan at Molly sa bayan. Isang tagakuha ang sumigaw, nagre-recruit kami ng independent cultivators para sa treasure hunt sa bundok. Kulang pa kami ng tatlo sa sampu. Pumasok na kayo! May mga cultivator ba riyan na gustong pumasok sa bundok para mamitas ng halamang gamot? Tara, magkaibigan tayo. Ang pamilyang Wang ay papasok sa bundok at kailangan ng bodyguard. Dalawampung spirit stones ang bayad.
Sabi ni Molly, "Junior brother, karamihan ng cultivators dito ay nasa ikalimang antas ng espiritual na lakas. Sa susunod na trial, maliban na lang kung tunay na panganib ng kamatayan, hindi ka tutulungan ni senior sister. Isipin mong ikaw lang mag-isa sa laban ngayon." Tinanong ni Xiao Nan, "Senior sister, aling grupo ang dapat kong salihan?" Ipinaliwanag ni Molly, may ilang uri ng casual cultivators. Una, ang mga may matatag ng organisasyon. Pangalawa, yung bumubuo ng pansamantalang grupo at sabay-sabay pumapasok sa bundok. Kailangan nating humanap ng pansamantalang kasama. Kung sakaling may patayan o agawan ng kayamanan sa bundok, ang self-defense ay hindi magiging malaking problema para sa Sword Sect. Tumango si Xiao Nan, naiintindihan ko. Hindi ako mang-inis ng iba hanggat hindi nila ako ginalaw. Pagkatapos ay tinanong niya ang tagakuha, "Kaibigang Daoist, kulang pa ba kayo sa tao?" Sumagot ang tagakuha, "Kung gusto mong sumama sa bundok, ang pinakamababang antas ng cultivation ay dapat nasa ikalimang antas ng espiritual na lakas. Kaibigan, mukha kang bata pa. Huwag mong sayangin ang buhay mo ng walang saysay." Bulong ni Xiao Nan, ito na naman, glitch na eksena ng pamamaliit di. Pagkatapos ay gumamit siya ng mahika at naglabas ng maliit na pagsabog. Tinanong ni Xiao Nan, ayos na ba ito? Mabilis na sumagot ang hubad na tagakuha. Itinuro niya ang malambot at malaking dibdib ni Molly at tinanong, kasama mo rin ba itong babae? Agad na inakbayan ni Xiao Nan si Molly at sumagot. Asawa ko siya. Siyempre sasama siya sa akin. Namula si Molly. Ilang sandali pa, lumitaw ang isang system notification, host, Xiao Nan kasalukuyang katawan, Fire Poison Tyrant Body kasalukuyang technique, Sword Cannon, First Style, Flame Shocking Starfire Key Refining Secret, First Style, Starfire Covering the Area, isang daan sa isang daan, Red Heart Different Fire Creation General Principles, hindi pa nasisimulan, Formation, Unloading Force and Turning Cloud Diagram, dalawampu sa isang daan, kasalukuyang espiritual na lakas, ikapitong antas, limamput. Anim na libo at pitumput siyam sa isandaan at limampung libo, mga buto, ika-anim na baitang, tatlong libo limang daan pitumput isa sa sampung libo, Fire Spirit Root, ikapitong baitang, siyam na raan at walumput pito sa dalawang libo, Wayne Spirit Root, ikapitong baitang, isang libo isang daan walumput pito sa dalawang libo, Personal Responsibility, ikapitong baitang, siyam na raan walumput pito sa dalawang libo, Kaluluwa, ikawalong baitang, apat na raan anim na put isa sa limang daan. Naisip ni Xiao Nan, gaya ng inaasahan sa Cloud Hidden Dragon Vein. Sumama lang ako sa kanila para manghuli ng mga halimaw sa loob ng ilang araw, pero ang dami kong nakuha, mga demon core, tapos pati mga buto at espiritual kong lakas ay may senyales ng pagbuti. Maski yung unang galaw ng Starfire Key Refining Technique, na master ko na rin. Biglang binalot sila ng kulay lilang enerhiya. Sumigaw ang hubad na recruiter, may halimaw. Maghanda na kayong lahat.
Isang eighth grade na stone python ang lumitaw. Sigaw ng recruiter, eighth grade na stone python yan. Mag-ingat kayong lahat. Sumugod ang python sa hubad na lalaki. Nakatalon siya palayo pero may isang lalaking nakagat. Ah, ah, sigaw nito habang nilamon siya ng buhay. Napatitig ang lahat sa halimaw sa takot. Utos ng hubad na lalaki, bilis. Gumawa ng formation para ikulong ito. Kung hindi, wala tayong laban. Habang nilalabanan ng grupo ang Stone Python, naisip ni Xiao Nan, sakto ang dating. Itinaas niya ang kamay at sumigaw, espada. Isinigaw ni Xiao Nan, ang lupet. Pinugutan niya ng ulo ang eighth grade na Stone Python at bumagsak ito sa lupa. Lumapit ang hubad na lalaki kay Xiao Nan at sinabi, kapatid. Dahil sa iyo, ibibigay ko sa iyo ang kalahati ng Demon Core ng eighth grade na to. Biglang may lalaking nagsabi, wow, eighth grade na Demon Core, ang galing niyan. Ako si Iwuku ng Wendao Valley. Agad lumapit si Molly. Tinanong ni Xiao Nan, Senior Sister, anong klaseng sekta ang Wendao Valley? Sumagot si Molly, ang Wendao Valley ay isa rin sa mga sektang kasali sa Four Sects Spring Examination. Mukhang gusto rin nilang magpraktis sa Cloud Hidden Dragon Vein. Hintayin na lang natin ang mga susunod na mangyayari. Tinanong ng hubad na lalaki si Ewuku, hoy, anong balak mo? Sumagot si Ewuku, syempre pumatay at magnakaw ng kayamanan. Sumugod ang isang lalaki kay Ewuku at sigaw, kahit pagaling ka sa Wendao Valley, inosente ka pa rin para subukang agawin ang demon course namin. Sumagot si Ewuku, ikalimang antas ng ki training, ayos din. Hinuli niya ang kamao ng lalaki gamit ang kanyang palad at sinabi, sayang lang, hindi ka sapat para sa akin. Sigaw ng lalaki, ah. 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 Lumipad ito paatras. Isa pang lalaki ang sumigaw, kahit pagaling ka sa Wendao Valley, hindi ka pwedeng umasta ng ganyan. Sobrang labis na yan. Sabi ni Ewuku, malapit nang mag-breakthrough ang Vajra Glass body ko. Kailangan ko ng demon course para ipalit sa breakthrough pills. Sa ganitong paraan, maaari pa kayong maglingkod sa akin, Yezikyo. Iyan ang biyayang naipon ninyo sa nakaraang buhay niyo. Nagliwanag ang katawan ni Ewuku sa lakas. Napabulala si Ezekiel, ang batang to, nasa ikalimang antas na ng ki refining. System notification, naramdaman ang presyon ng espiritual na enerhiya, root panandang pandagdag pitumpu, endurance panandang pandagdag isandaan, soul panandang pandagdag animnapu't lima. Paulit-ulit, komento ni Xiao Nan, ikalimang antas ng ki training, malakas nga. Magandang materyales, pwede siyang gawing experience baby.
Sigaw ng hubad na lalaki, huwag kayong matakot. Mas marami tayo. Wala siyang magagawa laban sa atin. Ngumisi si Iwuku at sinabi, off. Bakit ganito? Kumpara sa Demon Core kayo. Hinugot niya ang kanyang sibat at sumugod, sabay sigaw, mas gusto niyo pang mamatay. Hinarang ng hubad na lalaki ang sibat, ngunit nabasag ang espada niya. Sabi niya, ay delikado. Biglang hinila ni Xiao Nan ang lalaki mula sa likod at itinapon siya palayo, tinanggap ang tama sa kanyang dibdib. System notification, fatal damage, current root bond panandang pandagdag isandaan at walumpu, current endurance panandang pandagdag isandaan at pitumpu. Paulit-ulit, tinulungan ng hubad na lalaki si Xiao Nan makatayo at tinanong, kapatid, ayos ka lang. Buti na lang iniligtas mo ang buhay ko eh. Ngumisi si Yewuku, kahit langgam, nangangahas pa eh. Pinunasan ni Xiao Nan ang kanyang bibig at sumagot, ang aso, puro tahol. Walang tigil, ano? Galit na sumigaw si Ewuku, walang hiya ka. Ulitin mo nga yan. Tinawanan siya ni Xiao Nan at sinabi, mukhang hindi ka matalino kasi humiling ka pa ng ganyan. Nagpakawala ng makapangyarihang enerhiya si Yewuku at sinabi, siguradong ipapalasap ko sa iyo ang system notification, naiipit sa lakas ng aura, soul panandang pandagdag dalawampu't walo. Naiipit sa lakas ng aura, soul panandang pandagdag dalawampu't walo. Kasalukuyang soul ay nag-breakthrough sa ikapitong antas, soul, limang daan at pito sa dalawang libo. Sumugod si Ewuku kay Xiao Nan at sumigaw, wala kang paglilibingan. Napabulalas ang mga tao sa paligid, Denye. Si Senior Brother Yi ay may glazed diamond body. Siguradong siya ang makakakuha ng unang pwesto sa Four Sects Spring Examination balang araw. Tama. Kahit si Ji Bomiyong, ang henyo ng Sword Sect, baka hindi siya kayanin ni Senior Brother Ye. Patay na ang batang yan. Habang sumugod si Ewuku kay Xiao Nan, naisip ni Xiao Nan, napakalakas ng kidlat na ito. Tamang-tama para subukan ang bagong aral kong Starfire Key Refining Technique. Biglang bumalot ang enerhiya sa katawan ni Xiao Nan. Sabi ng hubad na lalaki, kapatid, sana ay ligtas ka. Pinanood naman ni Molly ang lahat ng may tiyaga. Idineklara ni Xiao Nan, Starfire Shrouds the Heavens. Pagkatapos ay umatake siya kay Yewuku. Nagulat si Yewuku at naisip, ano? Tinilapon siya palayo at napadaing, off. Sigaw ng iba, kapatid Ye. Lene. Naisip ni Xiao Nan, malakas talaga ang Ye na to, kung wala ang curse system, kahit ginamit ko ang mga galaw sa Starfire Key Refining Secret, baka pareho pa kaming bumagsak. System Notification, Fatal Damage, kasalukuyang espiritual na lakas panandang pandagdag isan libo, kasalukuyang root bond panandang pandagdag walumpu't walo, endurance panandang pandagdag pitumpu't walo. May batang lalaki na nagsabi, kapatid, tayo ay ngayon. Naisip ni Ewuku, malapit na ang four spring examinations. Para manalo ng unang gantimpala, hindi ako dapat mapinsala ng ganito.
Pagkatapos ay iniutos niya, umalis na tayo. Sabi ni Xiao Nan, paalam, hindi na kita ihahatid. Sumagot si Yewuku, maswerte ka ngayon, bata ka. Sa susunod, babalik ako ng sampung beses, hindi, isandaang beses pa ang tindi. Habang naglalakad palayo si Yewuku at ang kanyang grupo, iniutos niya, alamin niyo ang pinanggalingan ng batang yan para sa akin. Sabay-sabay silang sumagot, opo. Sabi ni Muli, malaki na ang antas ng cultivation ni Yewuku at siguradong isa siya sa mga kalahok sa spring examination ng Four Sects. Ngayong may alitan na kayo, kapag nagkita kayo sa eksaminasyon, baka subukan kanyang patayin. Sabi ni Xiao Nan, bahala na. Tatapusin ko na lang agad. Naisip niya, kapag na-master ko na ang mga teknik sa formation at ang explosive fire pill, baka sobrang dali na lang patayin siya. Sabi ng hubad na lalaki, kapatid, hindi ko inaasahan na ganito kakalakas. Heto ang pitumpung demon core na nakuha namin sa buong biyahe. Napagkaisahan naming lahat na ibigay ito kay kapatid Xiao. Sana huwag mo nang tanggihan. Isipin mo na lang na pasasalamat namin sa pagliligtas mo ng buhay ko. Sagot ni Xiao Nan, salamat kapatid. Sabi ni Muli, panahon na para pumunta tayo sa ibang lugar. Tumango si Xiao Nan, um. Sabi ng hubad na lalaki, kapatid, natakot ang asawa mo kanina. Dagdag niya, nga, nga. Dapat talaga lambingin mong mabuti ang asawa mo. Habang naglalakad palayo si Xiao Nan at Molly, sabi ng hubad na lalaki, talagang makatarungan ang batang ito, ilang beses niya akong tinulungan. Ikakalat ko ang kanyang kabayanihan. Ilang sandali pa. Sabi ni Molly, parang sobra naman yatang tinanggap mo lang lahat ng demon course na yon. Sagot ni Xiao Nan, tama naman siya. Niligtas ko talaga ang buhay niya. Tukso ni Molly, ang kapal ng mukha mo. Sagot ni Xiao Nan, salamat, hehe. Biglang nataranta si Xiao Nan. May naramdaman siyang masakit sa dibdib niya at napaungol, uff. Sabi ni Molly, tigilan mo nga ang pagpapanggap. Ayaw mo lang umalis, ano? Akyatin mo na lang ng maayos ang bundok. Hindi na kita bubuhatin ulit. Napalingon si Xiao Nan at mahina niyang bulong, yete, habang pinagpapawisan. Nagulat si Molly at napasigaw, Xiao Nan. Anong nangyayari sa'yo? Nang bumagsak si Xiao Nan, nasalo siya ni Molly gamit ang kanyang magandang katawan. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.